<laughs> Halika, halika, halika. Buka, buka, buka. Oh, gawa kita
Ay, salamat.
Ah, papa.
kape. Gusto mo kape?
Okay.
Ayam.
Sige, sige, sige. Teka lang, ha?
Yum.
Sandali, timpla kita.
Eto, eto, eh, nagkukwento lang kaming tatlo.
Ate, labas na na muna, te. Na-distract si boy. Pasok ka muna doon sa kwarto.
Nagulat naman ako sa sigaw nito.
Iwan mo na muna yun dyan.
Grabe makabulahaw.
Papa. Ah, putsu, putsu.
Anong balita na?
Ah, putsu, putsu.
Timplado na tayo.
Ikaw talaga?
Hey.
Oh, pa.
Kung makabulahaw ka, ganun na lang.
Papa.
Akala mo.
Wow.
Eh, wala naman. Gusto ko lang kasi ano, makibalita sa mga bata sa Boys Town.
Wow. Papa. Mm.
Mm.
Kamusta yung mga bata, Yani?
Yum, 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 yum.
Titigas ng ulo. Ang yayabang.
Mm. Papa.
Si Sig siguro.
Wow. Wow, sus.
Si Dagul hindi.
Oh?
Wala na si Kidlat.
Marunong ka na mag-walk? Wow. Oh, be careful.
Walang galang at ayaw sumunod.
Ah.
Anak naman, pagpasensya naman ang mga bata. Hindi madali ang pinagdadaanan nila.
Yum. Sarap, di ba?
Bakit ho?
Di ba? Sarap?
Ang sabi ni Mutya, ang sabi raw ni Matos, kay Kidlat, na si Rendong ang nagpasunog ng sityo.
No? Sarap na? Mm. Sarap. <laughs> Isa pa, isa pa. Isa pa. Mm.
Oo.
Mm.
Hindi naman ako nagtataka.
Ah!
Eh, bata pa lang talaga salbahe na yan.
Papa.
Di ba bully yan?
Mm. Sarap, no?
Yani, naalala ko nung estudyante pa yan.
No? Sarap?
Di ba nangingikil yan ng mga estudyante para kunin yung baon?
Sarap, di ba?
Oo.
Ah, pita, pita, ah, pita, pita, he.
Buti nga nandyan ka eh. Sa'yo lang naman tapat yun eh.
Pero paano kung totoo yung sinabi ni Matos?
Aha, aha. Akin na, akin na.
Bakit niya gagawin sa tatay niya yun?
Mm, pala, pala. Water na, water.
Eh, yun nga din ang tanong ko.
Water.
Kaya nga inuutosan ko si Mutya at saka yung mga bebe, ay yung mga anak ko, na puntahan si Matos para ma-interview ng reporter o kaya makapagbigay ng statement sa prosecutor.
Water. Mm. Sarap. Oh. Ahem. Ahem.
Yani anak,
Ah, isa pa. Isa pa.
pasasaan ba't malapit na nating makamit ang hustisya sa pagkamatay ng tatay mo?
Isa pa. Mm. Sarap, no? Sarap?
Sana nga po, Nay.
No? Sarap?
Pero ayoko munang umasa.
Mm, sarap, di ba? Di ba? Opo. <laughs>
Bakit naman?
Hindi tayo nakakasiguro sa Matos na yun eh. Baka nilalaglag ng tatay niya para makabawi sa kanya.
Mm. Sarap pa, sarap pa. Dali, sarap pa. Sarap pa. Ah.
Sabihin na natin totoo yun.
Ah.
Kaya niya bang ipahamak ang magulang niya?
Say. Ah, ah, papa. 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 Hey, papa. Ah, mm, sarap, di ba? No? Opo, sarap.
Akala ko ba nag-usap na tayo that you weren't gonna hire Yani sa Boys Town?